Santiago chapter four verse seven. Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsilangsang kayo sa dyablo, at tatakas siya sa inyo. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid ko. Good morning po sa inyo po. Amen po. At ngayong umagang ito, nais ko po at nais ng ating Panginoon lalong higit ang may share po niya sa atin sa umagang ito ang kanyang salita dito po sa Santiago chapter four verse seven na akin pong nabasa kanina, na akin pong uulitin ulit. Ang sabi po ng ating Panginoon sa Santiago chapter four verse seven, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsilangsang kayo sa dyablo, at tatakas siya sa inyo. Ibig sabihin po ng salita ng ating Panginoon po dito, tayo po bilang mga anak ng Panginoon, amen po, tayo po ay tinuturuan ng Panginoon na magpasakop po tayo sa Kanya. Ano man po ang mangyari sa buhay natin o ano man po yung aspeto ng buhay natin, kinakailangan po nating magpasakop sa ating Diyos Ama, sa ating Panginoong Hesus. And, and sabi dito, datapwat magsitakas, datapwat magsilangsang kayo sa dyablo. Ibig sabihin ng magsilangsang sa dyablo, takasan po natin ang mga gawa po ng masasama, gawa po ng dyablo sa buhay po natin. Ito man ay tukso, ito man ay mga salita na hindi magaganda, ito man ay mga bisyo, amen, ito man ay mga kalayawan pagdating po sa, sa, sa mga laman, amen po, bilang tao. At yun po, yun po, uh, tinuturo sa atin ng Panginoon na labanan po natin ang mga gawa ng dyablo sa buhay po natin. Amen po. Ito'y ating takasan. Amen po. Huwag po nating uh, papansinin, huwag nating susundin, huwag natin uh, uh, papatulan. Amen po. Yung mga, yung mga gawa ng kaaway sa buhay po natin. Kapag alam mo at ramdam mo na binubulungan ka ng kaaway, which is si Satanas or si, si ang dyablo, rebuke niyo po ito kaagad. Amen po. Rebukein po natin uh, sa pamagitan po ng pangalan ni Jesus Christ na may kasama pong mga salita po niya. Amen po. Sabi dito, at tatakas siya sa inyo. Ang dyablo po, si Satan po, tatakas po yan sa atin. Amen po. Tulad ng ginawa niya kay Jesus doon po sa Book of Matthew, chapter four, verse one, diba po? Verse one hanggang uh, saan po ba yun? Basta may sinabi po ang ating Panginoon doon. Meron tungkol po doon sa kung paano si Jesus Christ tinukso ni Satanas. Nilabanan po ni Jesus Christ si Satanas sa pamagitan po ng salita ng Diyos. And at the same time, si Satanas po wala po siyang ginawa kundi ang umalis sa harapan ni Jesus Christ. Tatlong beses po niyang tinukso si Jesus. Amen po. Pero hindi po siya nagtagumpay doon sa kanyang plano na pabagsakin po si Jesus. Amen.
Dahil po si Jesus po ay naging matapang, naging matatag. Amen po. At meron siyang kapangyarihan. At hindi lang din po yun, kundi siya rin po ay nagpasakop sa ating Diyos Ama na kanyang tatay. Amen po, na kanyang ama. Kaya wala pong magagawa sa atin yung mga espiritu ng masasama sa buhay natin. Kaya ang nais atin ng Panginoon, magpasakop po tayo sa Kanya sa pamagitan po ng araw-araw na pananalangin, pagbabasa, pagbubulay ng Kanyang mga salita, pagsamba. Amen po. At tunay po na hindi tayo maaaring hawakan, galawin ng dyablo o ng masama. Amen po. Dahil meron pong magliligtas sa atin, magpoprotect po sa ating buhay. Amen? So yun lamang po, ito po ang ating morning devotion na ibinigay po sa akin, sa atin ng Panginoon. I hope na mapagpala po tayong lahat sa mensahe na binigay po sa atin ng Diyos sa umagang ito sa aklat po ng Santiago chapter four verse seven. Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat, magsilangsang kayo sa dyablo at tatakas po siya sa atin. Amen. Tatakas siya sa inyo. So yun lamang po, uh, purihin ang ating Panginoon sa umagang ito. Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Good morning po. Bye!